Kailangan mong bumawi sa term papers mo dahil this time may makakalaban ka sa pagiging valedictorian.
Ma'am, pwede ko po ba malaman kung sino yung makakalaban ko? Hoy, ikaw, Victoria! Anong karapatan mo kalabanin ako, ha? Ang kapal din naman ng mukha mo! Ako ba talaga kinalaban mo bilang valedictorian, ha?
Yan po yung term paper na kailangan natin ipasa.
In fairness, ha, ang ganda ng gawa mo. Akin na lang to.
Dahil sa nangyaring yan, wala ka na sa listahan ng pagiging valedictorian. Chloe, tinatawag kita dito dahil gusto ko tayong congratulate dahil running ka ulit for valedictorian.
Yes po, ma'am. Thank you po, ma'am.
Pero, kailangan mong bumawi sa term papers mo dahil this time may makakalaban ka sa pagiging valedictorian.
Ma'am, pwede ko po ba malaman kung sino yung makakalaban ko?
Si Victoria.
Teka na, paano po nangyari yun? Eh, katulong lang naman siya and paano naging matalino ang mahirap?
Chloe, hindi porket mahirap, eh hindi na kaya mag-excel. Tsaka, makakalaban mo si Victoria dahil mas mataas yung grades niya sa'yo this sem.
Ganun po ba, ma'am?
O, sige na, makakabalik ka na sa klase mo.
Sige po. Hoy, ikaw, Victoria! Anong karapatan mo kalabanin ako, ha? Ang kapal din naman ng mukha mo! Ako ba talaga kinalaban mo bilang valedictorian, ha? Ah, nangigigil na ako sa'yo! Matuto ka lumugar sa kinalalagyan mo!
Ate! Tama na!
Si Mami yung nagpapaaral sa'yo tapos ako yung kakalabanin mo? Matuto ka lumugar sa kinalalagyan mo!
Ano ba yan, ate? Ba't ganyan mo lipustahin yung tao?
Kinakalaban ako nitong katulong na to!
Ate, wala namang ginagawa sa'yo si Victoria.
Ganun ba yung gusto mo? Yung mapanlamang? Alam mo, ayoko na may pag-usap! Alis na lang ako!
Victoria, huwag ka na mag-alala. Galingan mo na lang sa pag-aaral para magkaroon ka ng magandang trabaho saka mag-successful ka sa buhay.
Sige po, sir.
Galingan mo palagi, ha?
Salamat.
Ano yan, Victoria?
Ay, Ma'am Chloe, yan po yung term paper na kailangan natin ipasa.
In fairness ha, ang ganda ng gawa mo. Akin na lang to.
Huwag po, ma'am. Isang linggo ko yung pinagtrabahuan eh.
As if may pake ako. Alam mo, ganito na lang. Kung hindi ka papayag, isusumbong kita kay mommy para hindi ka na niya pag-aralin. So choose your struggle wisely.
Ma'am Chloe.
Victoria, ba't parang malungkot ka?
Kaya nga eh.
Hindi kasi, isang linggo ko pinagtrabahuan yung term paper na yun eh. Kaso kinuha ni Ma'am Chloe.
Alam niyo guys, finally, matatalo ko na si Victoria sa pagiging valedictorian.
Nice one!
Nice happy for you, girl.
Hindi ko tuloy alam kung gagraduate ako kasi wala ko yung papasa.
Eh, ba't di mo sumbong kay ma'am?
Oo nga.
Hindi. Hindi pwede. Ako naman papalayasin sa bahay.
Akala niya siguro makakaisa siya, no? Ako pa rin ang amo niya, katulong lang siya.
Sabi ko naman sa'yo, matatalo mo yung talunan na yan eh.
True.
Paano kung ulitin mo na lang yung ginawa mo?
Hirap.
Grupo ba yun nila, Victoria?
Yung mga talunan!
Uy, ba't mo na, girl?
Tara, lapitan natin.
Kaya mo yan.
What's up, mga losers?
Loser.
<laughs> Anong ginagawa ng mga hampas lupa dito? Lalo ka na, Victoria! Di ba dapat nasa bahay ka? Nagluluto, naglilinis, at naglalaba. Hindi ka nababagay sa school na to. So ano pang hinihintay mo? Umuwi ka na.
Tumigil na nga kayo. Grabe naman kayo sa kaibigan namin eh.
Ba't talaga sumasawsaw pa yung kaibigan mo hampas lupa?
Ano nangyayari dito, ha? Chloe? Victoria?
Ah, ma'am, grabe po sila. Binubuli po nila ako, ma'am.
Nakita ko yung nangyari. Chloe, Victoria, sumunod kayo sa akin.
Kasalanan mo to.
Kaya mo yan, girl.
Ano yung nakita ko kanina?
Ma'am, nauna po si Victoria. Siya yung nagsimula ng gulo. Umamin ka na kasi, Victoria.
Aminin ko na po, Ma'am Virgo. Ako po nagsimula ng gulo sa labas. Pasensya na po.
Dahil sa nangyaring yan, Chloe, wala ka na sa listahan ng pagiging valedictorian.
Ha, ma'am? Paano nangyari yun?
Hindi ka nakapagpasa ng term paper.
Ma'am, paano po nangyari yun? Eh, ako mismo yung naglagay ng term paper dito sa desk mo.
Ito ba yung sinasabi mo? Sige, tingnan mo. Kaninong pangalan yung nakalagay dyan?
Teka, yung cellphone ko.
Alam mo, Victoria, wala ka talagang utang na loob, no? Talagang pinalitan mo pa ng pangalan mo tong term paper ko?
Tama na yan, Chloe. Isa pa, panoorin mo to. May nakafog video na mga pambubuli mo kay Victoria. Ayan o, trending ka na. At ang dami nang babash sa'yo. Madadamay pa yung school sa mga ginagawa mo eh.
Edited po itong video na to eh. Tsaka, pinagtutulungan ako ng mga kaibigan nito ni Victoria.
Chloe, paano magiging edited to? Eh, live to. Chloe, I'm sorry to tell you, pero we have to expel you. Hindi namin tinotolerate yung bullying sa school na to. Sige na, makakalis ka na.
Hindi pa tayo tapos, Victoria. Mag-uusap pa tayo sa bahay.
Salamat po, Ma'am Virgo. Pero natatakot na po umuwi sa amin kasi tatanggalan nila akong trabaho.
Victoria, wala kang dapat ikatakot. Matalino ka. Valedictorian ka, di ba? So, pwede ka makakuha ng scholarship. Tutulungan kita. At isa pa kung kailangan mo ng trabaho. Maraming pwedeng trabaho dito sa school. Ako bahala sa'yo, ha?
Thank you po, Ma'am Virgo.
Okay lang yan. Sige na, makakabalik ka na sa klase mo.
Thank you po.